Mga idol at kabayan, super good news! Unmanned surface vessel na Amerika lang ang gumagamit. Ngayon, kumpirmadong meron na rin ang Pilipinas. Ang MANTAC Devil Ray T twenty-four Unmanned Surface Vessel na may bilis na fifty knots ay kabilang sa mga unmanned surface vessel na ibinigay ng Amerika sa Pilipinas. Philippine Navy ipinakita ang mga firepower nito sa paggunita ng ikawalumpu't pitong anibersaryo ng Philippine Fleet simula sa torpedo, anti-ship missiles, anti-tank missiles at marami pang iba. Philippine Army ipinakita ang lakas ng S seventy I Black Hawk helicopter ng Pilipinas. Binuhat ng Black Hawk helicopter ang mga kanyon nito na bahagi ng kanilang pagsasanay. China muling pinatawan ng parusa ng Amerika mula sa isang daan apatnapu't limang porsyentong taripa, itinaas pa ni President Trump dalawang daan apatnapu't limang porsyentong taripa para sa China. Kapag walang pera, mahihirapan ang China na palakasin ang kanilang depensa. Aba-aba, Chinese Embassy sa Maynila gustong iprotesta ang pagkakaroon ng pangalang West Philippine Sea sa Google Maps. China, iyak mga Pilipino, galak na galak. Hukbong Dagat ng Pilipinas, ipinakita ang mga makabagong gamit militar sa ikawalumpu't pitong anibersaryo ng Philippine Fleet. Isa na dito ang K seven four five Blue Shark Torpedo na binili ng Pilipinas sa bansang South Korea. Ito ang mga torpedo na ginagamit ng B R P Jose Rizal F F one five zero at B R P Antonio Luna F F one five one. Posibleng ito rin ang gagamitin ng Miguel Malvar Class Frigate bilang mga bago at malalakas na barkong pandigma ng Pilipinas. Sea Star Missile, ito ang kasalukuyang ginagamit bilang ship-to-ship o surface-to-surface missile ng Jose Rizal Class at Malvar Class Frigate ng Philippine Navy. Ito ay binili rin ng Pilipinas sa bansang South Korea. Kasunod naman ang mga Spike E R multi-purpose anti-tank missile na ginagamit ng mga Fast Attack Interdiction Craft missile ng Philippine Navy na isinupply ng Israel sa Pilipinas. Kabilang din sa mga highlights ay ang pagpapakita sa mga advanced unmanned surface vessel na ibinigay ng Amerika sa Pilipinas. Kabilang na dito ang Mantas T twelve Unmanned Surface Vessel kung saan may habang three point six meter at kayang magdala ng mga payload na umaabot sa sixty-four kilograms. Sa maniwala kayo o hindi, nagbigay din ang Amerika ng mas malaking unmanned surface vessel para mapalakas ng Pilipinas ang mga operasyon nito, partikular na sa gawing Palawan at West Philippine Sea. Isa din sa mga ibinigay ng Amerika ay ang MANTAC Devil Ray T twenty-four Unmanned Surface Vessel. May haba itong seven point two meter at kaya nitong magdala ng mga payload na may kabuang bigat na eight hundred seventeen kilograms. May kakayahan itong tumakbo sa bilis na fifty knots at kayang abutin ang layo na six hundred nautical miles. Kasunod nito ang mga Scan Eagle Unmanned Aerial System kung saan ginagamit ng Philippine Navy para mamonitor ang mga katubigan ng Pilipinas, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Malaking tulong talaga ang mga unmanned surface vessel at unmanned aerial system na ibinigay ng Amerika sa Pilipinas.
Sa ibang balita naman, Pilipinas nagpakita ng galing sa mga Amerikano. Kung dati hirap tayong maglipat ng mga kanyon ng Philippine Army gamit ang S seventy I Black Hawk helicopter, ipinakita nito ang lakas sa mga Amerikano. Binuhat nito ang mga artillery system ng Philippine Army upang ipakita ang lakas na wala tayo noon, pero meron na tayo ngayon. Sa ibang balita naman, China palaban daw. Kahit saan umabot daw ang trade war nito, hindi sila susuko sa Amerika. President Trump all out na sa trade war sa China. Mula sa isang daan apatnapu't limang porsyentong taripa, itinaas pa ng Amerika sa dalawang daan apatnapu't limang porsyentong taripa ang ipinataw nito sa China. Ito ang resulta ng pagmamatigas ng China. Isa sa mga diskarte kung bakit ginagawa ito ni President Trump ay upang hadlangan na makakalap ng pera ang China upang pondohan nito ang kanilang militar. Simple lang mga kabayan, kapag walang pera, hihina ang pondo ng Chinese Communist Party para tustusan ang kanilang military spending.
这场关税战是美方发起的，中方采取必要的反制措施，是为了维护自身的正当权益和国际公平正义，完全合理合法。中方的立场一直很明确，关税战、贸易战没有赢家，中方不愿打，但也不怕打。如果美方真的想通过对话谈判解决问题，就应该停止极限施压那一套，停止威胁讹诈，在平等、尊重、互惠的基础上同中方对话。
Kumpirma naman ng Philippine Navy na isa sa mga submersible drone na narecover ay merong Chinese SIM card. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy, ang huling contact nito ng nasabing drone ay mula sa China. Posibleng ibinabato ng nasabing underwater drone ang mga nakakalap nitong impormasyon sa mainland China.
Uh, sir, you mentioned there was a China telecom card in one of the drones. Have you been able to examine the card, the, the, the SIM card? I, I assume it's a SIM card. Have you tried calling? Is it possible to call the, that, that number?
Based on the technical uh, study of the or forensics of the SIM card, the last contact that it had was in mainland China. That's the on- only information that the SIM card has. When?
I don't think it matters if it is when. The, I think the, what matters most is that it has transmitted towards China, the last transmission. So to the specific details, I think it's not that uh, important. Thank you very much. And uh, if I may, just to add up, let's just focus mainly on the situation.
Laban Pinas.